Magandang hapon sa ating lahat mga kabukid. Isang mapagpalang araw na naman ang binigay sa atin ng ating Panginoon. Dahil malapit na naman lumubog yung araw. At tayo ay nasa mabuting kalagayan. So tapos lang natin mag-transplant ng ating mga tanim na gulay. So ngayon ay magturok tayo ng iron sa ating mga alagang kambing, lalo na sa ating mga bisiro, mga bagong panganak na kambing. Ayan yung ating goat house. Diyan nagsisimula yung ating pangarap. <laughs> So nilipat natin yung mga kambing natin dito dahil mahirap na doon sa likod ng shop. So awa ng Diyos ay yan, dito na sila sa bahay nila. Mga itong oras ay nandito na sila. Awa ng Diyos ay April ko ito dinala dito at ngayon ay June. So nagkaroon na tayo ng tatlong bisiro. Ilang buwan pa lang, tatlo na yung nadagdag. Ayan yung ating mga alaga. At yung iba dyan, mga buntis yan, yan oh. Malaki ng tiyan. Yan ay tuturukan din natin ng iron kasi anemic din yan. Tsaka itong dalawa, ay yung tatlong bisiro na yan. So set up lang natin yung ating camera. Papakita ko sa inyo kung paano magturok ng iron. Kahalagahan ng iron sa ating mga alagang kambing. Gagawin natin ngayon ay magturok tayo ng iron. So kung bago ka dito sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong klaseng video, buhay bukid, pag-alaga ng mga hayop, lalo na itong mga kambing, ay subscribe ka sa aking channel para sama-sama tayo matuto sa mga ginagawa natin dito sa bukid. So bago tayo magturok ay memory verse of the day muna tayo. So, sabi sa James 1 verse 5, ngunit kung nagkukulang ng karunungan ang sinuman sa inyo ay humingi sa Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat at hindi nanunumbat, at ito'y ibibigay sa kanya. So kung nagkukulang ka sa karunungan, kahit ano man yan, anong karunungan man yung kailangan mo, pag-alaga ng kambing, hingi mo sa Panginoon yan at ibibigay yan sa'yo. So ito yung ating mga ginagamit na maintenance sa ating mga alagang kambing. DCM, ito ay calcium supplement para sa mga, lalo-lalo na sa mga nanganak.
At Viton 500, ito ay vitamin EDE. Albendazole pang murga. At Combinex pang spray sa mga sugat nila pag nagkaroon sila ng sugat. Pag nag-dehorn tayo, nagka-straight, may bagong panganak, i-spray natin yung mga pusod nila ito para hindi ma-infection. At itong mga syringe, yan yung ating mga kailangan pag meron tayong kambing. Tsaka stainless na needle para hindi kalawangin at hindi basta-basta napuputol. So pwede nyo lang itong hugasan yung syringe at pwede nyo nang gamitin uli. I-disinfect nyo lang. Ito yung topic natin ngayon, iron dextran. Ito yung binibigay natin sa mga anemic natin na kambing. Lalong lalo na sa mga bagong panganak, kailangan nila ng iron. So hindi natin tapikin yung iba, ito yung tatapikin natin yung iron. So ano ba ang kahalagahan ng iron sa ating mga alagang kambing? So ang iron ay merong mahalagang papel sa production ng dugo. Screenshot nyo na lang yung ating research dyan na kung gaano kahalaga yung iron pagdating sa dugo ng ating mga alagang kambing. So kung pa-x natin yan, kinakailangan ng iron para makaproduce yung katawan ng ating mga alagang kambing ng tinatawag na red blood cell. So kung pa-x natin, pag kulang sa iron yung ating mga alagang kambing, kulang din yung mapoproduce na dugo ng ating mga alagang kambing. Ang dugo ang naghatid ng oxygen sa mga parte ng ating katawan para magkaroon tayo ng energy. Kapag kulang ka sa dugo, ibig sabihin ikaw ay anemic, kulang ka rin sa energy. So ano nangyayari kapag anemic yung ating mga alagang kambing? So dyan pumapasok na sila ay madaling magkasakit at nababansot minsan yung ating mga alaga. At kung malala yung anemic sa ating mga alagang kambing ay nagsasani pa yan ng kamatayan sa ating mga alaga. So mahalaga yung iron para makaproduce ng dugo yung katawan ng ating mga alagang kambing. Ngayon, bakit ba natin kailangang magturok ng iron sa ating mga alagang kambing? Hindi ba, lalo na sa mga bagong panganak, hindi ba sabi nila ay nakukuha naman yan sa gatas ng nanay? Kung bitaw yung mga alagang kambing, gaya ng unang mga panahon, bitaw yung mga alagang kambing nila, So nakakain ng kahit na ano yung nanay niya. So nakukuha nila sa damo yung mga kailangan ng katawan nila. Pero sa panahon natin ngayon ay hindi na tayo ganun kabasta-basta makabitaw ng mga alagang kambing dahil maaaring makasalanta to ng mga pananim ng ibang mga kapitbahay natin at maaari pa tayong magka-problema, mabarangay o anuman. So, ibig sabihin, yung galaw ng ating mga alagang kambing ngayon ay iba na sa panahon dati na malayang nakakain yung ating mga alagang kambing. So kapag hindi na nila nakakain yung kanilang mga nakadinisenyo ng Panginoon para makain nila, at hindi na nila nakakain dahil nakakulong na sila o kaya nakatali. So doon papasok na kulang yung nutrients na nakakain ng ating mga alagang kambing. Ang kailangan ng ating alagang kambing na iron pagkapanganak ay 100 mg sa 2.5 kilos na bisiro. So kung 5 kilos yung malaki yung bisiro mo, ay kung 5 kilos yan, kailangan niya ng 200 mg na iron. At ayon sa mga nag-aral, ang nakukuha ng bisiro sa didi ng kanilang inahin ay nasa 3% lamang. So matagal mapunan yung iron na pangangailangan ng kanilang katawan para makaproduce sila ng magandang dugo. So doon natin sila bibigyan. Kaya kinakailangan natin na magturok ng iron. So itong iron, lalo na itong iron dextran, ito yung ginagamit ko, ay ang isang ml nito ay katumbas na parang nakabigay ka na sa bisiro ng 50 mg na iron. So hindi mo na kailangan magtagal ng, hindi na kailangan maghintay pa ng makadidi siya ng marami para masustain yung kailangan niyang iron. Pagbigay natin ito ng 1 ml, nakabigay na tayo agad ng 50 mg na iron. Talakay na natin yung kahalagahan ng iron pagdating sa katawan ng ating mga alagang kambing. So ipapakita ko sa inyo kung paano ako magturok ng ating mga alagang kambing, yung mga bisiro o yung isang inahin natin dito ay napansin natin na anemic siya, maputla yung kanyang talukap. So kapag mache-check nyo yan, yung pinakamadaling paraan no, para makita nyo kung anemic yung inyong alaga ay ibaba nyo itong kanyang ano. So dapat ay mamula-mula yan o kaya mapink-pink. So kapag putla yan, ibig sabihin ay maraming parasite sa iyong alagang kambing at anemic yun. So kailangan purgay natin sila at bigyan natin ng iron. So ito nga pala yung ating alaga ay mayroon tong pink eye. So gumaling na.
Meron din tayong video nito kung paano natin tinurukan at anong antibiotic yung ginamit natin. So, katapos lang rin natin to i-dehorn. Yan o. Yan, medyo dumidilim na. Ihabol natin. Gamitin natin tong syringe na ito. Ito ay 10 ml. So, punuin natin dahil para maiwasan natin yung naturok na natin sa ating mga alaga yung karayom na ginamit natin. Ituturok natin ulit dito sa gamot. Iwasan natin yun para hindi makontaminate yung loob nitong ating gamot. Ayan. Kumuha na agad tayo ng 10 ml kasi yung tuturukan natin ngayon ay tatlong bisiro, tag 2 ml. Kumuha na agad tayo ng 10 ml para, at ito pag kulang pa, ito na naman isang gamitin natin. So hindi na natin ituturok tong ginamit natin na karayom sa ating mga alaga. Ito dito dahil medyo malaman na ito. Ating alaga na ito ay 1 month sobra na ito. At mayroon din tong lahing anglo. So medyo mabilis siya lumaki. Dito sa may laman dito sa leeg. Ayan. So 2 ml. Ito medyo native to. Ito tayo nag 1 month na kahapon. So dito na lang natin siya turukan sa may pigi dahil medyo kunti pa yung laman niya dito. Pag kaya na sa may leeg, turukan niyo sa leeg, mas maganda sa leeg, sabi ng mga biyasa sa pagkakambing. So pigain lang natin yung laman para lumayo sa buto. Turok natin to. So ito ay 3/4 ata ito. Medyo mahaba ito, dapat ay 1/2 lang. Turukan natin. Sa 3 days, 1 ml. Pagka bibilang tayo ng 7 days ulit, simula na naturukan natin. Pagka 3 days, 1 ml. Pagka 10 days, 2 ml. Pagka 1 month, 2 ml. So yan. So pag malaki naman yung tinuturukan natin mga inahin na ay 1 ml per 10 body weight.
So ito, gagawin natin tong barako. Tuturukan din natin. Medyo maputla na yung kanyang talo. So ayun, hindi na natin ipapakita yung iba para hindi maghaba yung video, yung ating video. So ayun yung programa natin dito sa ating mga alagang kambing. Pagka 3 days, tinuturukan natin sila ng iron 1 ml. Pagka 10 days, tuturukan natin sila uli ng iron 2 ml na. Kung kaya na dito sa leeg, dito sa leeg. Kung hindi kaya, doon sa may hita nila sa ulihan, turukan natin sila ng 2 ml at turukan na rin natin sila ng vitamin EDE. Depende sa brand ng inyong ginagamit. So ito sa akin, Viton, 0.5 lang tinuturo ko dito. Pagka 1 month nila, purgay natin at turukan na rin natin ng iron uli, 2 ml. At turok din tayo ng ulit ng Viton. So yun yung programa natin sa ating mga bisiro. So simula nang ginagamit ko yan ay hindi na ako namamatayan ng mga bisiro sa awa ng Diyos. So simula nang ginamit yung nagtuturok ako ng ano, kasi baka dumating yung time, ito ikwento ko sa inyo kung ano yung mga karanasan natin nung huli, pero hindi na natin talakayin ngayon dahil mahaba na yung ating video. Pero kayo natutunan sa ating video ito. So huwag nyo kalimutan na i-follow yung aking FB page kung sa FB nyo ito napanood, o kung sa YouTube naman, pa-subscribe ng ating channel upang marami pa tayong mga sama-sama tayong matuto dito sa aking channel. So pwede rin kayo mag-comment dyan. Yung tinuturo ko sa inyo, yung sinishare ko sa inyo ay base lang yun sa aking mga experience dito at mga sariling pananaliksik. Kung meron din kayong method na gamit ninyo, ay pwede nyo rin i-share dito para matuto din ako sa inyo. So God bless sa ating lahat mga kabukid. Happy goat farming sa ating lahat.